Ito po yung sa pool, yung po yung ila-landscape. Makikita niyo po yung mga parang platform doon. Yan po yung paglalagyan ng mga garden set. So we have 1, 2, 3, and 4.
Gusto ko yung gano'n. May gano'n ako.
Hello, hello, hello. Samahan niyo po si Garden Buddy. Nandito ko ngayon sa San Antonio, Zambales. Ayan. Ito po at binababa na yung nabili naming mga materyales, no, for landscape.
Nasa mesa.
So, apat po na set po ito ng garden set.
Ayan,
Meron po itong dalawang ganito, dalawang upuan. Then meron siyang center table, just like that, yung ganon. Then meron pong additional na dalawang upuan. Ganyan. Okay? So, kanina po umalis kami ng around 4 o'clock ng umaga, madaling araw. Then, nakarating kami dito. From Bataan po yun ha. Nakarating kami dito ng, anong oras na ngayon? Parang around 3:30 ng hapon. Okay? Hindi po kasi pwedeng bilisan kasi nga po, yung pong sa concrete, itong mga precast na to. Tingnan niyo po yung nangyari, oh, na hindi maiiwasan, kaya magkakaroon ng retouch. The one. Okay? So meron pong nabili ditong mga pandamus, may mga garden stone, may maki, merong pikara, yung pong pula doon.
Anong tawag dito?
Explain ko na lang once na nag-vlog ako.
Yuka to niya, yuka.
That is the Yucca palm or the Millionaire's palm.
Ba't ba may ganyan ka, no?
Namatay nga yung hinahanap
Namatay
Then kawayan, style lang po yan ha.
namin ni Mama eh.
Then of course, merong mga concrete pots. Then merong pang halaman doon po sa kotse. So ibababa na lang mamaya. Yung iba pong halaman nandun pa po sa loob. Ayan. Then meron ditong snake plant, yung silver yung ano, silver yung variety.
Ang ganda.
Ayan po. And of course, meron ding Adelpha. That is double red. Okay. Ito po yung sa pool. Yung po yung ila-landscape. Makikita niyo po yung mga parang platform doon. Yan po yung paglalagyan ng mga garden set. So we have 1, 2, 3, and 4. Halos 3 days na trabaho po yan, including po yung nandito.
Ngayon po, bukas, maglalandscape si Garden Buddy. For sure, matatapos po lahat yan. Habang sila ay nagseset nitong garden set kasi may kabigatan, ako naman po ay naglalandscape doon sa tabi mismo ng pader. Ayan. I-update ko po kayo. Most probably magla-live si Garden Buddy. Yan po, medyo mabigat po yan. Ang haba po niya nasa 1 meter, which is 2-seater po, no? Good for 2. Dahil dalawa po yan, kaya magiging apat plus yung pong dalawa doon. At may kasama pong center table na gano'n. Okay? Ayan po ha. Again po, no? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel. Maliban sa pamamasyal sa ating kaibigang mga artista, sa farming, syempre, hindi mawawala ang landscaping na pwede nyo i-apply DIY sa inyong sariling mga garden para kahit papaano, hindi na kayo masyadong gagastos sa landscaper. Kaya mag-subscribe na. Gaylord, your garden buddy. Bye-bye!